Good morning mga guys. Nandito naman ako nagpaparamdam sa umagang ito mga guys. Tingnan nyo mga guys. Ang Malabong palengke na ito ay sobra-sobra na ang tambak ng mga ano, ang mga basura mga guys. Iyan o, nagka-traffic-traffic pa ang labas. Ayun mga guys, traffic-traffic na dyan dahil sa mga kariton, mga sasakyan, mga buhol-buhol na sila dyan mga guys. Abutin pa sila dyan siyam-siyam bago makalabas mga guys. Wag naman natin kalimutan si YouTube channel Mahirap na Vlogger mga guys. Ito mga guys, dito sa palengke. Ayan. Pauwi na tayo mga guys.
Nagpa-vlog yan oh.
Hello mga guys. <laughs> Ayun na mga guys. Hello, shout out sa inyo mga guys.
Dinala ko ng photo. Ito, nagdaan ako, maraming basura sa Malabon, nalubog na sa baha.
Ayun na. <laughs>
Kasi ang basura.
Yan na. Basura mga guys. Ito mga guys, pauwi na tayo sa umagang ito. Puro kabasurahan dito sa palengke. Napakadumi dito sa palengke mga guys. Di na matapon-tapon dahil sa loob ng palengke. Lahat-lahat ng mga tao dyan, mga may mga lahat na negosyo ng mga pinagbabalot ng mga isda o ano pa man mga madudumi, pinagtatapon dyan sa kalsadang yan. Nagkahararang mga guys. Sus, Maria Joseph mga guys, kung anong sitwasyon dito mga guys. Ito sila nagsasapo, nakabahuan. Mga guys. Yan. Oh, sa palengke na ako sa loob. Pero sa labas napakadumi. Dahil nga sa kagawa mga lahat ng mga anong ito. Yan, sarap ng mga kainan dyan. Sus Maria Joseph. Shout out sa lahat ng mga nagtatapon basura sa labas. Tambak-tambak na. Yun, no? <laughs> Shout out dito sa mga kainan ito. Hello. Yan. Mga guys.
Uy, ang galing naman.
Yan. Galing talaga. Magaling tayo pagdating sa mga taong hindi marunong magtapon ng basura diyan sa palengke itong Malabon. Palengke ng Malabon. Puro basura. Tambak, nakita nyo naman ang aking vlog. Ayan ang gulay ng sinisingil ko. 40,000 lang po. Excuse me lang po. 40,000.
Magkano sa bayabas? 51 4.
Ano yung luya?
Lima, lima lang.
40,000 lang.
2,000 daw.
Napadami tayong views sa mga basura. Mga basurang tambak-tambak na. Hindi na maalis-alis dyan sa palengke na yan. Labas.
Magkano dito?
100,000 ah. Ito 60,000 mga kaidol. Maraming salamat kay Sir Pogi. Shout out sa'yo.
Nasa ano? Ayan.
Hindi ko napansin.
Excuse me mga guys.
Ah. Wala na naman, kaya iniwan mo na.
Apat mga ate.
<laughs> Up. 10. Dito na lang. Akin ba yan? Ah, excuse me.
Apat. Bigyan kitang 200.
Sige, dyan na lang muna.
Ha? Apat. Yung dalagang Pilipina
Kahapon. Ay, wala. Adi pa. Wala pa. Ano pa kulang? Hindi na lang. Bulacan meron na.
na ano natin. Oh, maraming salamat mga guys sa mga bumili sa aking pandesal sa umagang ito.
Balik lang ka, boss! Kaya Tinita, wala pa. Kaya Tinita.
Pag-share na lang po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger mga guys.
Teacher. Saglit lang, Noy. Balikan mo na.
Ito mga ka-idol,
Ah, bayad.
si Tito Sir, aming kababayan, na Bicol noon, Albay, Malilipot. Ayan, shout out dyan.
Nalilipot. Si Sando nalilipot.
Malilipot.
Ah.
Shout out sa mga taga dyan. Si Boss Cesar at si Madam, ano dito? Malaki ang grocery store dito. Pagdating naman dyan, malaki ang lupain. Malaki ang mataniman. Oh. Kaya mayaman ito dyan. Uwi ito dyan, may dikotse. Hindi lang dinadala ang kotse. Andito lang yung loob. <laughs> Ayan o.
Hindi dinadala ang
Di kotse, di lang dinadala. Kasi baka sabihin nyo madam na talaga. Pero madam talaga yun dito. Madam Busing.
damdamin.
Ayan o, guys, wala tayong ginagawa na ngayon.
Madamdamin.
Kaya mag-upload tayo mamaya.
Upload, upload.
Upload ng ating YouTube channel.
Di na lang kulang.
Si Mahirap na Vlogger po, paki-share at paki-subscribe ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger.
Ito. Bili mo. Bili mo na bihon.
Good morning to all of you. Ingat kayo lagi. Thank you. God bless sa inyo.
Pero medium.